Ang kaibigan ng
Eh, ikaw naman,
Tumalsik ang bus driver, pero
nagi-give ka. Si Papa, maraming nag-give. Ikaw naman, nagi-give ikaw. Di ba, Papa?
Ako lang binibigyan, wala akong nabibigyan. Ikaw, marami kang pinabigay.
Ikaw, marami kang binibigay. Di ba? Tsaka naaalis na lang, naka-makeup ka pa. Ano ba naman yarn? Pangpatangos ba yan, girl? Ha? Pangpatangos yan, girl? <laughs> Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Naka-video ka, Ma?
Hindi. Nagbabasa ako ng ano. Saan ka pupunta? Uy. O, saan? <laughs> Saan ang punta niyan, di? Ha? Saan ang punta niyan?
To the moon.
To the moon? Uy, saan ang punta mo, girl? Saan ang punta mo? Anong Puregold?
Asa na yung chicken kanina?
Bili na lang tayo ng tinapa. Fish.
Uy, walang sabaw yun, ah.
Wala nga sabaw.
Gusto ko
Alin?
Prito.
Prito nga. Sana ng kamatis.
May mga taba yun, ma?
Ano?
Taba.
Taba. Paano nagkaroon ng taba yung tinapa?
Mga gray na taba.
Gray na taba? Hindi ko alam. Bili kami ng tinapa, guys. May bangus ka pa, te?
Walang bangus.
Ano lang, yung galunggong. Galunggong na lang po.
Wala na.
Ilanan ba yan?
70. 100 po yan.
Magkano yung pagkabili natin nung nakaraan? Sa galunggong? 70 ba yon?
Opo, dito. Ito 100. 120. 100. Salmon.
Salmon ba yon?
Galunggong na lang.
Eh yan, dalawa. Yoon, ano ba yun? Mga bago naman yan, te, no?
Oo, bago naman. Tsaka iba.
Ano ba yan? Galunggong din. Ah, sige.
Bali, 200.
Ah, 100 pala yun.